Dryer natin ito. Yan. Pamunasan ng paa yan. Ito pa. Kagabi yan, dito natin sila titirahan, titirahin para madasi, madali silang madry. Ngayon, labing lima sila. Hindi naman o pwede lagay <laughs> labing lima mabigat. Ang gawin ko, uh, lima-lima. Kasi mga basahan nga po yan eh. Lima-lima lang. Ah, tignan natin. Lima-lima. Sige. Ito, ganito lang po yan. Para huwag mapwersa yung makina ng motor. Ano? Ito. Power natin. Okay. Samahan natin ang dasal. Panginoon Diyos, samahan mo po ako sa aking pagdadrive dito sa mga punasan ng paa. Na huwag po sana magloko itong kuryente, huwag mag-brownout. Ika nga. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, start muna po yung power. Tapos itong spin. Spin lang ah. Kasi spin lang ang kailangan. Ayun yung spin, no? Ito lang, oh. Ayun. Then, start. Yan, antayin natin. Yan.
Ayun. Ayan ano. Kada salang natin, puro lima para wag mahirapan ang makina. Kasi mabigat po yan eh. Pamunasan ng paa yan eh. <laughs> Ayan o, kita nyo po. Mabigat po yan. Baka mahirapan ng makina, no? So, fifteen pieces sila. Lima-lima, tatlong birada. Yan, nakababad na po lahat, oh. Ilagay ko na lahat para sumipsip sila ng downy. Ayun yung drain, no? Pupuntang yung bornal, drain. Ayan. Ganyan lang po. Ginagamit ko ito pag naglalaba ng basahan dito po sa sa labas. Itong ginagamit ni Sister Baby. Ayan. Tapos dito ko na lang po sila dinadry. Siyempre, makina ito. Hindi ka na mahirapan ng pilipit ng pilipit. Masakit din sa kamay. Kung minsan naninigas po yung mga kamay ko. Pero ano, exercise naman. Pero kung minsan naglalaki. <laughs> Naglalaki. Sige. Next, five. Ito na po. Ay, dry na. Uli. Next. Yan na. <laughs> Andarin na po natin. Kaya na sinasabi ko. Ito lang. Power ah. Power. Oh. Spin. Yan. So start. Yan na lang natin. Tingnan po natin, ano. Just wait. Tingnan natin. Yun. Meron pong anim na minuto. Six minutes. Bali lima lang. Lima. Yung isa para sa Ano, ta paglabas lahat. Okay. Pangalawa na yan, bali pa sampu yan. Sa pumbasahan. Okay. Meron siyang anim na, ay limang minuto. Yung one minute para ilabas. Okay. Hintayin na lang natin, ano. Yan pong ginagawa ko. Tumutulong ako sa gawaing bahay, kagaya ng paghuhugas ay pagbabanlaw. Yan. Ma- ang weather po natin ngayon ay ano, makulimlim. Makulimlim ang ating panahon ngayon. Tingnan niyo po, labas po tayo. Ayan o. Wala po yung haring araw. Papuntang Juan Nolasco yan. Juan Nolasco High School doon sa Tondo. Dito naman papuntang Pritil Market. Paglalabas ka dyan, Pritil Market. O, ayan. Dito naman kami. Ayan. Diyan kami. Ha? Mga halaman. Halaman ni Sister Baby yan. Ito para sa diabetes. Gamot sa diabetes yan. Inunguya lang. Kukunin mo lang yan. Kukunin mo lang yung lasa, yung katas. So, balik tayo dito sa loob kasi pinakita ko lang sa inyo, ano, makulimlim. Nagtago ang haring araw. Hmm. Tuloy-tuloy lang, oh. Limang minuto po yan. Limang minuto. Pangalawa na yan, ha. Okay, tapos na. Lalabas na natin. So, huli na ito. Ito na yung ano. Okay. Ayan, simula. Start. Spin. Spin lang. Okay. Pag nakita nyo yung nine, start. Ayun lang natin. Huli na yan. Natutunan ko rin po yan. Pinadadala ng kaisipan ng Diyos. Paano ko matuto sa washing machine na automatic. No? Unti-unti lang. Tinuturuan po ako ng Diyos sa pamamagitan nitong washing machine. Yan lang natin, ano. Yan na. Last na yan.
Ano lang po, lima-lima. Pero ito, nasobra yata. Anim. Last na ito, anim naman. Yung dalawa kanina, lima-lima, pero mayroong malalaki. Ayan. Kaya dito, meron siyang six, ano, nakikita niyo yung oras, anim na minuto. Ayan. Actually, ang pinakaano niya talaga niyan is limang minuto lang. Yung isang minuto, para doon sa start at saka doon sa pagtatapos niya. O, ganyan lang po. Ganyan lang. Ha? So, sinalang niya sa isang washing machine na hindi automatic. Yan. Dito. Kagabi. Tapos, ako naman, ayun, ida-dry ko sila. Kagabi, binanlawan ko na rin sila. Yun yung tubig na pinagbanlaw ko. Ayan. Sa batsa, blue. Binanlawan ko sila dyan. Ngayon naman, nilagay ko sa may downy. Dito, kasi may downy yan, mabango. Ayan. Ayun ang drain. Papuntang imbornal na po yan, diretso imbornal. Okay, yan. Kaya pamaya, isasampay ko na rin yan. Uh, sandali lang, matutuyo yan. Hanggang bukas tuyo na yan. Kung gagamitin mo na naman kinabukasan. Kasi nga, hindi na masyadong mabasa yan. Gawa ng na-dry ng gusto rito yan. Okay? Nandito na lamang po, ano. Tapos na. One minute na lang. Okay? Kita niya. Tapos na yan. Ihaw na natin, ano, kaibigan. Wala na. Ihaw na. So, tapos na po, mga punasan ng paa. Andito na lamang, like, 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 share na share. Kayo mga na-share, mag-share kayo sa iba. Senior citizen, stroke nurse, person with disability. God bless us all.